Tinitiyak ng Department of Tourism o DOT na hindi makakaapekto sa industriya ng turismo ang anumang banta ng terorismo sa bansa. Ito ang balita ni Joms Malulan.
Taon-taon ay pataas ng pataas ang bilang ng mga turistang nagtutungo sa bansa upang makita ang ipinagmamalaking tourist spot ng bansa tulad ng Boracay, Underground River sa Puerto Princesa, Palawan at ang Vigan City, Ilocos Sur na kinilala na isa sa Seven Wonder Cities of the World nito lamang nakalipas na Disyembre 2014. Ayon sa datos ng Department of Tourism, mula sa mahigit 2.8 milyon na mga turistang dumayo sa bansa mula buwan ng Enero hanggang Oktubre noong 2010, ay umabot na ito sa halos 4 na milyon na noong 2014 sa kaparehong panahon. Sinabi ni Department of Tourism Undersecretary Benito Bong Benzon Jr., maliban sa print, radyo, TV commercials, malaking tulong sa social tourism promotion ang smartphones sa pamamagitan ng pag-upload sa mga social media site ng mga larawan at video ng mga magagandang tourist spot sa bansa. Sinabi pa ni Benzon na bagamat may ilang banta ng terorismo sa bansa, naniniwala siya na hindi ito makakaapekto sa turismo sa Pilipinas.
Yung mga dayuhan, nakikita pa rin ang Pilipinas. Ang tingin sa Pilipinas eh safe, no? And fun destination. At tayo mga Pilipino, dapat ganun din, makita natin ang positive side.
Inaasahan din nila na sa taong 2015 ay aabot sa 6 na milyon ang mga turistang dadayo sa bansa dahil sa dami ng magagandang tanawin na makikita sa iba't ibang panig ng bansa.
Kung naghahanap ng diving, andyan ang Palawan, andyan ang Bohol. No? May mga ibang lugar sa Leyte na hindi pa masyadong nadidiscover pero napakaganda ang diving. Kung gusto mo ng adventure, andyan ang rice terraces, no? Pwede kang pumunta ng Sagada.
Ayon pa sa pamunuan ng Department of Tourism, kung patuloy na magtutulungan ang mga Pilipino na ipalaganap sa social media ang mga natatanging yaman ng Pilipinas, tiyak na mas makakahikayat ito ng mga foreign investors sa bansa. Joms Malulan, UNTV News, Worldwide.